Natanggal na yung ano mo, sing-sing? Sana. Ay, hindi pa rin na ano ito. Yan na mo, ganun mo.
Ano kaya? Ano kaya? Ah, ano nga kaya?
Meron tayo. Mapantay tayo. Kakantay tayo. Yung dito.
Hindi natanggal yung ano niya, yung yung ano niya sa kamay. Sumikip na yung ano,
Pinakay?
yung ano sa gripo. Yan o.
Ginagalaw niya eh. Baliw yung
Anong gagawin?
Mm.
Ito pa, pagalitan.
Umano, umano. Oh, di ba na ano ka, na sino, sinong nakaano sa iyo?
Bakit pini... Ba? Bakit pini...
Sa anong naligaw ka?
Bakit pinicturan mo, te?
Ha?
Bakit pinicturan mo?
Hindi yun. Di ba naligaw ka dati? Saan ka naligaw?
Balag.
Ha?
Alam balag.
Calamba? Bakit naligaw ka?
Ano yan, te?
Ba't naligaw ka nga?
Ano? Nagpipicture ka, te?
Hindi ba, bakit naligaw ka dati? Ha?
Doon ka sa D S W D? Dati?
Ah.
Ha? Ilang ilang taon ka doon?
Bakit pinipicturan mo, te?
Hindi, ilang taon ka na doon? Ilang taon ka doon sa D S W D sa Calamba, Laguna?
Three.
Three years? O two years?
Three years.
Two years lang? Ilan ilang taon ka na doon na ano, ilan, nag-aaral ka doon sa D S W D?
Wow.
Ah. Bakit anong sinakyan mo dito sa Alabang? Bakit naligaw ka?
Papuntang Calamba.
Punta ka ng
Sumakay ako ng Paalabang papuntang Calamba.
may Calamba dito o doon ka sumakay sa Alabang ng Calamba?
Oo. Alabang ako sumakay.
Oo. Tapos ano, hindi mo alam Calamba yon. O sinadya mo talaga pupunta ka sa Calamba? Ha?
Hindi ko alam.
Ah, di mo alam, kaya naligaw ka? Oh.
Ba't mo pinipicturan yung baliw?
Di ba na ano, di, hindi yung kamay kasi niya na ano, na nilagay niya yung singsing sa kamay niya. Tapos sumikip, ayaw na matanggal. Oo, ang kamay niya na malapit na mapuputol yung kamay niya.
Ano, te? Ano, te?
Yung singsing ng ano, yung sa gripo, yung kulay blue, sumikip na doon sa kamay niya.
Gripo? Oo. Oo.
Hindi na, hindi matanggal.
Oo.
Dapat ang magtanggal noon yung doktor. Ga, ano, lalagariin yun. Oo.
Lalagariin ng ano, te?
Yung ano ng gripo, yung kulay blue, yung
Masakit yun.
oo, yung hose ng gripo, nilagay niya doon, ginawa niyang singsing.
<laughs>
Hindi naman kasi niya alam na ano,
Baliw kasi yan, te. Baliw.
kaya nga yung ano eh. Oo.
Nag-aaral ang mga baliw. Nakatwelve points yun dito.
Di ano yan, nung maliit pa siya, tinapon lang siya dito sa Alabang.
Ano yan, te?
One year old lang siya, nilagay lang siya sa ano, nilagay lang siya dyan sa basurahan. Oo.
Baby pa siya, te.
Oo. Yung nanay niya, yung nanay niya hindi niya kilala.
Kaya na.
Oo. Tapos dito lang siya, naglakad-lakad lang siya dito. Pinapakain lang siya ng mga tao na nakahubad siya, nilagay sa basurahan.
Sino nakakuha sa kanya, te?
Ano lang, hindi siya inano. Inano lang siya, tinanggal lang siya sa ano, basurahan. Tapos lakad-lakad lang siya, tapos tutulog lang siya sa tabi ng ano, sa sidewalk. Binibigyan lang siya ng pagkain at saka damit ng mga tao.
Bakit naman nabaliw mga baliw?
Hindi, hindi siya baliw dati kasi bata pa lang siya, nandito na siya sa ano, sa sidewalk, iniwan siya ng nanay niya. Tapos, ano, parang nalipasan lang siya ng pagkain, hindi siya nakakain ng dalawang araw, tatlong araw. Yun. Kaya yun, kawawa siya. Dito na siya lumaki sa ano, sa sidewalk. Yun, tapos nung ano pa siya, ano, binata siya, nilag nilagyan niya ng singsing yung ano niya, yung kamay niya ng sa gripo. Akala niya singsing niya yun. Sumikip. Ayan. Oo.
Napuputol na, te.
Malapit na maputol yung kamay niya.
Eh, kailan ba itatanggalin yan, te?
Kung mayroong ano, tao na gustong tumulong doon sa kanya. Yan. Yun no, malapit na maputol yung kamay niya. Dapat doktor ang ano, doktor ang magtulong sa kanya. Dadalhin siya sa ano, ospital. Oo.
Magwawala yan, te. Magbibiniglas yan.
Ano yun, eh, injeksyonan yan para hindi maka, makatulog siya. Para hindi siya guma...
Kanya rin kikidnapin siya, te.
Hindi, ano siya, tutulungan na, dapat tulungan siya ng barangay.
Oo.
Dadalhin sa ospital tapos patulogin siya.
Hindi. Lal- lala, lalaban niya sa inyo, sa mga barangay.
Hindi, ano, sabihin lang, ano, punta doon sa may ano, sa doktor, mag ano, paputulin yung yung ano ng gripo para
Manlalaban pa rin yan kahit ano sabihin.
hindi mayroong ano, bak, ano, inject, injectionan siya para makatulog siya. Hindi.
Ba't kaya maraming baliw ang ano?
Siyempre ano yan, kulang sa kulang sa pagkain.
Ano yan, te? Ah.
Kulang sa pagkain. Sino nga ang pangalan mo?
Very Ador Christopher.
Christopher
Very.
Ballador? Oo. Ilang taon ka na ngayon?
thirteen.
thirteen ka na. Nung naligaw ka, ilang taon ka?
Ten.
ten years old? Ah,
Nag-birthday ako ng twenty-one.
hindi ka na ano.
Dunyari twenty-one.
Paano ka hinati doon sa ano, sa D S W D?
Hindi sinakay ako sa ampra ng mga ano, yung mga barangay.
Tapos umiyak ka. Hindi ka umiyak? Ano ka lang, nakaupo ka lang doon?
Hmm.
Ha? Umiyak ka. Pero may nagbibigay ng pagkain.
Hmm. Nagbibigay doon ng pagkain sa ano, sa, sa ampunan naman kasi, kapwa mo lalaki, bubugbugin ka rin.
Ha?
Bubugbugin ka rin bagong pa, pa, papasok ka doon, bubugbugin ka rin.
Binugbog ka? Ilang beses?
Isang beses lang.
Sa? Bakit bubugbugin?
Eh, sabi nila, bagong pasok.
Ah, bago.
Ala, nagligpit na si Mama.
Bye-bye, te.
Ah, sige.
Hingi na lang ako tuyo, te.
Ah. Ano pag